Ang BrahMos missile ay isa sa pinaka-advanced na supersonic cruise missile sa buong mundo na ginawa sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng India at Russia. Ang pangalan nitong BrahMos ay kinuha mula sa dalawang ilog, ang Brahmaputra sa India at Moskva sa Russia, na sumisimbolo ng pagkakaisa ng dalawang bansa sa larangan ng depensa. Ang missile na ito ay idinisenyo para sa multi-platform deployment at maaaring ilunsad mula sa lupa, dagat, himpapawid at maging sa ilalim ng dagat, na nagpapakita ng napakataas na versatility at flexibility sa operasyon militar. Ang BrahMos ay may kakayahang lumipad sa bilis na Mach two point eight hanggang Mach three, halos tatlong beses na mas mabilis kaysa sa sound speed, kaya napakahirap itong maarang ng mga existing air defense systems. Dahil sa kanyang mataas na bilis, kaya nitong mag-deliver ng mas malakas na impact energy kahit na mas maliit ang warhead kumpara sa ibang cruise missiles. Ang warhead nito ay maaaring magdala ng dalawang daan hanggang tatlong daang kilogram ng high explosive o semi-armor piercing explosives na kayang magwasak ng mga barko, eroplano, base militar, at iba pang estratehikong target. Sa disenyo, gumagamit ito ng two-stage propulsion system. Ang unang yugto ay solid rocket booster na nagbibigay ng initial acceleration pagkatapos ay tinatanggal, at ang ikalawang yugto naman ay liquid-fueled ramjet engine na nagpapanatili ng supersonic speed sa buong biyahe. Dahil dito, nakakapaglakbay ang missile ng distansyang tatlong daan hanggang limandaan kilometro, depende sa bersyon. Mayroon ding mga modernized variants na pinahaba pa ang range hanggang walong daang kilometro, na nagbibigay ng mas malaking saklaw para sa strategic strikes. Isa sa pinakamahalagang katangian ng BrahMos ay ang kanyang low-altitude trajectory. Nakakalipad ito sa altitude na mas mababa sa sampung metro mula sa dagat kapag nasa terminal phase, kaya mahirap itong makita ng radar systems. Bukod dito, gumagamit din ito ng advanced guidance systems gaya ng Inertial Navigation System, I N S, G P S, at GLONASS para sa precise targeting. Dahil dito, ang Circular Error Probable, C E P, ng BrahMos ay napakababa, ibig sabihin halos eksakto nitong natatamaan ang target. Sa operasyon, napatunayan na ito ay highly reliable at mabilis gamitin. Ilang bansa na rin ang nagpahayag ng interes dito gaya ng Pilipinas, na pumirma ng kasunduan para bumili ng BrahMos missiles bilang bahagi ng kanilang coastal defense strategy. Ito ay napakahalaga para sa Pilipinas dahil nagbibigay ito ng credible deterrent laban sa anumang maritime threat, lalo na sa West Philippine Sea. Ang pagkakaroon ng BrahMos ay magbibigay ng kakayahan sa Philippine military na depensahan ang kanilang teritoryo laban sa mas malalakas na puwersa.
Ang mga bersyon ng BrahMos ay patuloy ding dinedevelop. May air-launched version na ginagamit ng Indian Air Force at kayang ilunsad mula sa Sukhoi Su thirty M K I fighter jets. May ship-based at submarine-launched variants na nagbibigay ng malawak na opsyon para sa Navy. Sa hinaharap, inaasahan din ang hypersonic variant na tataas pa sa Mach lima ang bilis, na mas lalong magpapahirap sa interception. Kung ikukumpara sa ibang cruise missile sa mundo, tulad ng American Tomahawk, lamang ang BrahMos sa bilis at survivability. Ang Tomahawk ay subsonic lamang, kaya mas madali itong maarang. Gayunpaman, mas mahaba ang range ng Tomahawk. Sa kabilang banda, ang BrahMos ay mas nakatuon sa high-speed precision strikes na may mas maliit na reaction time para sa kalaban. Sa kabuuan, ang BrahMos missile ay hindi lamang isang teknolohikal na tagumpay ng India at Russia kundi isa ring game changer sa larangan ng modern warfare. Ang kombinasyon ng supersonic speed, precision, versatility at devastating power nito ay ginagawa itong isa sa pinaka-nakakatakot na armas sa kasalukuyan. Para sa Pilipinas at iba pang bansang bibili nito, ito ay hindi lang depensa kundi isang makapangyarihang deterrent laban sa posibleng agresyon ng ibang bansa. Gusto mo ba gawin ko rin ito sa mas simpleng bersyon na madaling basahin sa Filipino para sa mga hindi technical? Ang isa pang aspeto ng BrahMos na dapat pagtuunan ng pansin ay ang epekto nito sa strategic balance sa Asia. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ganitong klase ng missile, nakakapagbigay ito ng psychological advantage sa bansang may hawak nito. Ang pagkakaalam ng mga potensyal na kalaban na mahirap itong harangin ay nagsisilbing deterrent o pampigil sa anumang agresibong aksyon. Para sa mga bansang umaasa sa coastal defense tulad ng Pilipinas, napakalaking tulong ng ganitong uri ng armas dahil kaya nitong pigilan ang anumang pagtatangka ng dayuhan na makapasok sa teritoryo. Malaki rin ang papel ng BrahMos sa modernong naval warfare. Ang mga barkong pandigma na may dalang BrahMos ay nagiging mas makapangyarihan dahil sa kakayahan nitong umatake mula sa malayong distansya nang hindi agad nakikita. Ang missile na ito ay may kakayahang pumasok sa mga air defense zone ng kalaban at makapag-deliver ng matinding pinsala bago pa makapag-react ang depensa. Sa larangan naman ng himpapawid, ang paggamit ng fighter jets na may dalang BrahMos ay nagbibigay ng dagdag na strike capability na kayang magpatumba ng mahahalagang target gaya ng radar stations, airfields, at command centers. Hindi rin matatawaran ang teknolohikal na inobasyon na dala ng BrahMos. Ang paggamit ng supersonic ramjet technology ay naglagay sa India sa hanay ng iilang bansa na may ganitong kakayahan. Ang kanilang pakikipagtulungan sa Russia ay hindi lang nagbigay ng immediate capability kundi pati na rin ng matinding pag-unlad sa sariling defense industry. Dahil dito, mas nagiging independent ang India sa paggawa ng makabagong armas.
Ito ay nagsisilbing halimbawa sa ibang bansang nais magkaroon ng kakayahang gumawa ng advanced weapons system nang hindi lubos na umaasa sa iba. Sa kabilang banda, may mga kritiko rin na nagsasabing limitado ang range ng BrahMos kumpara sa ibang long-range cruise missiles. Sa ngayon, kahit may mga upgraded variants, hindi pa rin ito kasing layo ng ilang Western counterparts na kayang tumama sa target na higit isang libo't limandaang kilometro ang layo. Gayunpaman, ang bilis at precision ng BrahMos ang bumabawi sa kakulangan ng range. Sa actual na labanan, mas mahalaga ang hindi kaagad mahuli at ang mabilis na pag-deliver ng strike kaysa sa sobrang layo ng abot ng missile. Ang epekto naman nito sa ekonomiya ay hindi rin basta-basta. Ang BrahMos ay isa sa pinakaimportanteng produkto ng defense exports ng India. Sa pagpasok ng Pilipinas bilang isa sa mga bumibili nito, nagiging mas bukas ang pintuan para sa iba pang bansa sa Southeast Asia na magpakita ng interes. Ang pag-export ng BrahMos ay hindi lang usaping pangmilitar kundi pati na rin pang-ekonomiya, dahil nagbibigay ito ng bilyong dolyar na kita at trabaho para sa industriyang militar. Sa huli, ang BrahMos ay kumakatawan sa isang klase ng armas na hindi lang basta para sa depensa kundi para rin sa pagpapakita ng kapangyarihan at teknolohikal na kakayahan. Para sa Pilipinas, ang pagkakaroon ng BrahMos ay isang malaking hakbang tungo sa mas modernong sandatahang lakas at sa pagkakaroon ng mas matatag na depensa sa karagatan. Para naman sa India at Russia, ito ay patunay ng kanilang matagumpay na kooperasyon at kakayahang gumawa ng mga makabagong sandata na kinikilala sa buong mundo.